So, hi everyone, good afternoon. This is me again, Naufi, your beautiful midwife, <laughs> guys. Dapat your beautiful midwife. Beautiful midwife nga wala gi practice ang profession, guys. Karon guys, ipakita na ko sa inyo kung unsang isa ka trabaho nako diri sa cardiac unit. Kay actually, dili kay ko kuan diri, dili kay ko used, wala ko na overused. <laughs> Wala ko na overused diri sa cardiac. And by the way guys, kuan day ko karon kanang I'm not feeling well. As you can hear, my voice is a little churbaler. <coughs> It's because I have a no mag-English man gud, Bisaya lagi. Ubo man gud ko, guys. Unya pag human <laughs> una utot. <laughs> Kautot. So mao to, my God, tambok kay ko. Tambok kay ko, everyone. Unya sa akong katambok bitaw kay di ko sure kung sa akong ubo ba ni, kung tungod ba ni sa akong ubo galisod. I feel like kuan akong nag short of breath ko. Short of breath. So mao to, guys. Welcome sa cardiac unit. And here ay matay. Hapit na. <laughs> Hapit na tungod aning kuan, guys. So here's one of my kuan, one of my, what do you call this one? One of my kuan guys, unsa man tawag ana uy? Kuan, it's one of my, sige tawag ana? Kuan. It's one of my obligation. Ay, it's one of my kuan obligation here sa akong kuan trabaho is, of course, make sure na ako ang linens is kuan. Wala ko galabag linens diri ha. <laughs> Yata na ni sa amo ang kuan laundry people. And kuan, wala lang. I just make it sure nga naka-arrange siya. Nindot iyang pagkabutang, butang nako sa cabinet para of course dili siya gubot, di ba? So ako gyud na siyang gina arrange. Hi, te.
So, here's Ate Cherry, Guys.
So, okay ka na.
<laughs> Dili ba? Ano si Ate Cherry? Nag-video ko agi lang, ti. Say okay na ko. Okay na ba daw ko? <laughs> Nag-wild mo ko ganina. <laughs> Agi na ti, agi na ti. Ta kay paila-ila dili man ka makita kay nagtindog man ka.
Diya, eh.
Oh, imong lawas ra ang makita.
Sabi ko.
Oh, ano na yung naong kay duko ka. So, mao to si Ate Cherry. My favorite kuan person here in Laguna. Eh, pasipsip. <laughs> Ito, uy.
Kamo na naman kaya ugma ko nang taligi ko. Maistorbo man ko diha.
Okay naman good. Wala lang, ga-video lang ko. Dili man na ako ikuan sa Facebook, sa YouTube man na. Wala may nakaila na to sa YouTube, so okay lang. So, mao ni akong trabaho diri, guys, mamilo. <laughs> Mamilo di ay. <laughs> Di ba to? Agi na ti. So, after this one, pwede siya ibutang dito sa, of course, sa cabinet. <laughs> Asa pa man di ay. <coughs> So, ato siyang ibalhin dira ang camera. Camera! So, naa diri ako ang procedure room. And then, see that cabinet over there? So, ako ning ibutang dira ang mga linens, guys. Okay. It's been a long night. So, kato si Ate Cherry ang gahatag aning mga linens na mo diri. And then, ako ang gabutang sa cabinet, of course. So,
Ah, masa na ka. Nagpangita na kasi ang mga friend.
Asa na yung So, ako ipakita sa inyo ha kung unsa kanindot ako. Ay, <laughs> unsa kanindot ang unsa dili siya nindot. Ay, unsa lang siya ka <clears throat> organize. Organize akong linens. So there. So naa diri ang beddings and habol and then ponda and then naa diri ang kuan kanang unsa gani ni diri, patient gown o kuan, Kanang binder. Yes, guys, you heard me right, binder. It's because every time mag-stress test ko is gagamit ko og binder para dili ga ka tandog ang kuan sa amo ang ano, guys. Kay dili ga katandog ang tracing while gadagan ang patient. <coughs> Kay pag di man gud siya butangan og binder or kuan kanang pag dili nimo butangan og binder ang mga katong electrodes, no, ang electrodes man gud, pag dili nimo butangan og binder ang patient or dili nimo mapiit ang electrodes while gadagan ang kuan, ang while nag-exercise ang patient sa treadmill during sa iyang stress test is ang <laughs> tracing sa iya ang ECG is magkuan siya, dili siya magkuan, di siya kuan, bati siya tracing ba, karag-karag siya. Basta kabalo na mo, kabalo mo kamo tracing sa ECG. Oh, ingana <laughs> siya, mura siya kuan, dili siya mura grounded, pero basta mura siya kanang kuan, kabantay mo nang <sighs> basta ingana <laughs> siya. So mao to, gabutang og binder. So mao na use sa amo ang binder diri sa cardiac unit. So kung wala may patient, guys, usually ang amuang kuan, ang amuang department is dili gid kay siya busy every day. But ang pinakadaghan namo nga patient is 7 patient sa isa ka adlaw. So but dili na siya everyday ha. Kanang talagsa lang na siya. Di ko gusto. <laughs> Kuan kaayo, kanang haggard kaayo kung pag 7 <laughs> patient ni per day. <coughs> Okay lang, 5, 3. Pero di sad ko ganahan wala may pasyente. So, that was one of my kuan obligation here. Obligation! And another thing is, ga-reception ko, guys. Ako ang ga-reception and ang treadmill stress test, ako sad ang technician. So, kuan ko. Ako in charge diri sa cardiac.
And then, basta, all around ko, ako in charge din sa cardiac. Pero dili ko gato de echo, dili ko ga vascular. Kanang nakoy idea unsaon pag-scan sa vascular pero dili ko ga-scan. Hopefully, sugtan ta sukuhon. Makakuan ta scan tag vascular. So that's all for today's video. Taas na. Oh my gosh, 10 minutes. Goodbye, everyone. Thank you for watching my I love you all. I love you all.